Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ng camera para na naman magbigay sa inyo ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ang lahat, ako po'y taos-pusong nagpapasalamat sa lahat ng mga viewers and listeners ko sa buong mundo, lalong-lalo na dyan sa Pilipinas, Amerika at Canada. Dyan po yung marami kong mga subscribers. Maraming salamat sa inyong lahat. At doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humihingi po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang aking maliit na channel. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod updated po kayong lahat sa aking mga ilalabas na mga video. Maraming salamat. So guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Meron po akong isang subscriber na nagtanong po sa akin na bakit sumasakit po ang kanyang puson habang nakikipagtalik sa kanyang mahal na sa buhay, no? So, yan po yung ginawan ko na lang ng video para na rin sa lahat, no? So, guys, bakit nga ba sumasakit minsan ang puson? May mga ibang babaeng sumasakit ang puson o yung ari kapag nakikipagsiping, no, sa ating mga mahal sa buhay. So, yan po yung pag-uusapan natin kung ano yung mga kadahilanan para naman at least alam nating lahat, no? So, ito po ay aking impormasyon na galing dito sa aking medical encyclopedia sa Japanese, no? Marunong po akong magbasa ng Japanese at tinatranslate ko po siya sa Tagalog, pero pagpasensyahan niyo na yung mga Tagalog ko minsan na hindi pa siguro tama. <laughs> Hindi po ako magaling masyadong magtagalog. Mas magaling pa siguro ako mag-Japanese, pero hindi po ako Japanese, hindi, no? Tawag dito, Pilipina po ako. Tubong tawag dito. Pinanganak ako sa Mindanao, lumaki ako sa Luzon, at half-half po. Wala po akong dugong, marunong ako magbisaya, magaling ako magbisaya dahil doon po kami na-assemble sa Mindanao, no? Dahil na-assign po yung mother ko bilang isang public teacher. Pero mga ano po kami, puro po kaming mga Ilocana, Ilocano po kami. Ang father ko po ay from Laoag City, doon mismo sa lugar ni Marcos. At ang mother ko naman is from Nueva Ecija naman, no? Pero magaling na magaling po ako magbisaya, no? Mas magaling pa yata ako magbisaya na kaysa ano eh, sa magtagalog yung intonation ko kasi hindi mo alam kung Ilocano, Ilocana <laughs> o Japanese. So, pagpasensyahan niyo na yung ano ko, intonation ko, mga pronunciation ko minsan. So guys, mahaba na yung naging ano ko. So, no, bakit nga ba Ano ang dahilan ng pananakit ng puson habang nakikipagsiping sa ating mga mahal sa buhay? Yung number 1, hindi komportableng posisyon. Ano naman to? Minsan kaya nagiging masakit ang talik dahil sa posisyon ninyong mag-asawa. Subukan ang iba't ibang posisyon para mahanap ang pinaka-komportableng posisyon. So, yan po yung isang sumasakit minsan yung puson natin o yung ano, yung ari ayon dito sa aking pananaliksik, no? Pero naranasan ko rin talaga rin yan guys sa aking partner na bigla na lang akong tawag dito, ibang mga posisyon. Yun pala, may pagkamababa yung matris ko. Kaya nung ginawa niya yung posisyon na yun, napaaray talaga ako. Oo, totoo ba ito? Kaya meron talagang ano, dito yung hindi komportableng posisyon. So, yan po yung number 1 guys, no? Hindi komportable sa posisyon na ginagawa ninyong mag-asawa. Yan po ang isang dahilan. So, yung number 2 naman is yung problema sa cervix naman to o opening ng matres, no? So, kapag may kung ang cervix ay may problema, maaari ring makaranas ng pananakit sa puson o ari habang nakikipagsiping ang isang babae. So yan na po, no, yung may problema sa cervix na tinatawag o yung sa opening ng matres natin, no, ayon dito sa aking pananaliksik na kapag may problema po dyan, nakakaranas po tayo ng sakit kapag nakikipagsiping, no? So yan po yung number 2. At ang number 3 naman, ito ay yung vaginal infections naman ito, no? Ang vaginal infection ay kilala rin sa tawag na vaginitis o inflammation, ay makakaranas din ng sakit sa pakikipagsiping ang sa kanyang mahal sa buhay. So, number 3, isa po ito kapag meron tayong infection doon sa ating pimpim natin, no? Kaya yun, pag na ano yun, masakit. Kasi nga, meron siyang ano eh, inflammation, di ba? So, kapag nakikipag ano ka, nabubunggo o na ano yung doon sa loob, tapos meron kang infection, so makakaranas talaga ng sakit ayon sa aking pananaliksik, no? So, yan po yung number 3, yung vaginal infection. At ang number 4 naman natin is yung masyadong malaki si Manoy. Oh, malaki yung kay Mister. Merong ganun ha. So, totoo yan po. So, hindi, kaya nga, hindi po totoo na kapag mas malaki ay mas magiging masarap ang pagtatalik. Meron ding ibang babae na nasasaktan kapag masyadong malaki si Manoy. Yan, meron akong kakilala, kaibigan ko, ano, tawag doon sa Pilipinas na talaga daw parati siyang nasasaktan kapag nakikipagtalik sa kanyang mister kasi medyo may kalakihan. Totoo din pala yon. Ang pagkakaalam natin na aba, pag malaki, masarap na lahat. Pero hindi po lahat. Meron ding mga kababaihan na namumroblema sa laki naman ng Manoy, laki naman ng piston ng asawa nila, meron din namang ano, tawag dito, namumroblema dahil nga masakit minsan daw. So, yan po yung number, ano natin, number 4. At ang number 5 naman natin is yung kulang sa lubricant o moisture naman ito, no? Kapag kulang sa moisture ang pimpim, makakaranas din ng sakit habang nakikipagtalik. So ano ba ito? Kapag halimbawa, menopause na tayo, no? O under menopausal tayo, o yung malapit nang nawawala yung regla natin, nagkakaroon na kasi tayo ng tinatawag na vaginal dryness, no? So yan po yung halimbawa makikipagsiping tayo sa ating mga mahal sa buhay, nagkakaano siya, kumakaunti yung ano niya, yung moisture, no? Yung tawag dito, yung tinatawag na doon sa discharge, no? Wala ka masyadong, hindi nagbabasa kung ibig sabihin, no? Kaya medyo masakit po 'yon, lalo na kung walang tinatawag na foreplay, no? Na yung rurumansahin ka muna sa labas bago ang actual na pakikipagsiping. Pag ganun, talagang masakit po 'yon. Na talaga kasi meron din kasing mga kalalakihan na la, sige, ano na lang, yung ano ka, nakakabayo, anuhin ka na lang, di ba? Yung wala nang tanong-tanong, basta kung ano na, sige, ano, papatungan na lang tayo, ay hindi po maganda yun kasi nga hindi pa tayo ready noon. Kahit naman siguro hindi tayo menopause o ano man, kapag hindi talaga tayo ni romansa muna, kasi alam naman natin ang mga babae, mahirapan sa ano, hindi kaagad na tawag dito, nagkakaroon ng pagnanasa, kailangan munang anuhan sa panlabas o ano, pero depende rin po yun sa babae, no? Meron din namang, sige, diretso na lang, kumbaga, no, para matapos na kagad. Meron din namang ayaw. Ayaw ko nung ano, walang romansa kasi talagang masakit yon. Pag walang ano talaga, kailangan mo nang kainin ang tahong bago ano, yun ang maganda para magbasa po yung ano natin, yung pimpim natin, no? So yan po yung number 5, kulang sa lubricant o moisture. Pero kapag halimbawang ganyan na po, ay marami naman po tayong nabibili o kaya kailangan mas maganda doon sa doktor, no? Hindi po ako magsasabi ng mga kung ano ng mga gamot, kaya hindi ako doktor. Kaya kung meron kayong problemang pangmatagalan na tungkol sa vaginal dryness na tinatawag, magpatingin po kayo sa isang doktor at mabibigyan po kayo ng gamot. Magkakaroon kayo ng gamot kapag pinakita nyo, no? Para yung kung ano yung nararapat sa inyo, kasi meron din yung mga allergy kasi nga parang ano yan eh, yung hindi siya natural, di ba? May chemicals, di ba? Kumbaga, kaya kailangan magpa-doktor tayo para alam ng doktor kung bagay ba yan sa iyo o hindi, no? So, yan po yung number 5. At ang panglas naman natin, guys, kapag hindi maganda ang relasyon ninyo, o ano naman ito, kapag sapilitan lang ang pakikipagsiping ng babae kay Mr., siya ay tiyak makaranas ng sakit habang nakikipagtalik dahil siya ay hindi nalilibugan, at kapag wala kang pagnanasa sa pakikipagtalik, malaki ang tendency na hindi ka magbabasa. Yun na yun, no? Kapag halimbawa hindi maganda ang relasyon, ito naranasan ko rin ito noong ng babae yung mister ko noon na akala niya magaling na sa akin, no? Magaling na sa isip ko, sa puso ko, na nakalimutan ko na. Tapos nung nagkaroon kami ng tawag dito, ng pagtatalik, hindi ko lang sinasabi sa kanya, pero talagang gusto ko nang itulak siya dahil sa sakit. Yun pala, ano ako eh, yung emotional stress pa, na nandun pa rin yun sa puso ko, kaya hindi talaga siya nagbabasa. Kaya sakit na sa ito'y talagang naranasan ko. Kaya isa po itong tawag dito, yung hindi maganda ang relasyon ninyo na makikipagsiping ka. Kasi nga, ano, hindi ka talaga gaganahan. So, ayan guys, sana nagustuhan nyo ang aking topic na naman ngayon sa araw na ito. At doon sa hindi pa nakipag-subscribe, humihingi po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang channel ni Ate Stella ninyo at pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod, updated po kayong lahat sa aking mga i-explore na mga video o mga impormasyon. Maraming salamat sa